Ingat.
Ang video ito ay isang independent production lamang at hindi ako kumakatawan sa anumang institusyon ng pang-edukasyon. Ang lahat ng impormasyon na nabanggit patungkol sa pasyente ay may pahintulot mula sa kanyang magulang na ang tanging layunin ay maibahagi ang pagmamahal ng ina sa anak at pulutan ng aral ang kanilang pagsisikap maituwid ang pangangailangan ng anak na may sakit.
Hi, te, kumusta? Kumusta na si Alfred? Ah, Wow, kumakain.
Gyapon.
Yan, kain lang, Fred. Ulam.
<laughs>
Sige lang. Kaluoy pa ng bataan. Hi guys, good morning. Ayan, nandito po ang isa sa panauhin natin. Ayan po si Ate Merlita Pelicte. And guys, ngayon guys, isi-share po ni Ate sa atin ang kanyang anak po, no? Isang dialysis patient. So actually, yung anak niya po is ongoing po yung treatment niya ngayon. So ayan, humingi po tayo ng consent kay ate, no? Diba ate, okay lang po sa iyo? At least makita po ng mga kasubaybay sa atin at sa kay Alfred na sino yung gustong tumulong na kayo po ay sang-ayon po sa mga ayan sa pag-video po natin sa inyo, no? Sa kay Alfred. So, ayan ate, dialysis, matagal na pong dialysis patient si anak mo.
Mga 4 years na.
Mag 4 years. So, pwede mo bang maikwento sa akin yung mga naging experience niyo po as a mom, as a nanay, no? Na isang mayroon siyang isang dialysis patient na anak. Hinaot ta, no? Hinaot ta na matabangan nato siya o maluoy siya, no?
Maluoy ng Kasing-kasing ang tabang Alfred kay ano man gid siya kay daghan ng mga kuan siyang lawas na hindi kita, di kadungog.
Oo.
Niya, hindi ko pag-iyang tiyan kasi maluoy nga ano. Di ko anak kang Sir Pipi.
Oo. Bali, naka ilang ano, ma'am, ilang taon na siya nung nag-start siya Sa dialysis?
16.
16, no?
2020.
So, ano, ayun guys, no, napakatagal na pala, no? So, talagang napaka-survivor po ng kanyang anak. So, ibig sabihin sa tagal ng pagdadialysis na yun ay talagang maraming bagay na dumaan, maraming mga pagsubok, ano? So, ng mga kahimtang na na-experience nimo sa inyong anak.
Daghang gyud mga sakit ni agi sa among kinabuhi tungod sa iya. Hilak-hilak ko ana. Admit siya sa una sa na COVID.
Paano niyo yun na-survive, ate, yung mga ganun? Tapos, ano pa?
Ano sa Ginoo, Ginoo lang
Oo, tama, tama. Ang una-una yung ano talaga, no, yung buong Maykapal ang tumutulong sa atin. At saka ate, di ba si tatay, ano po yung trabaho ni tatay?
Tricycle driver.
Kadlawon pa magikan nami para makadayon si Alfred. Alas 3 mata na. Tapos alas 5 abot naman diri para madayon lang siya.
So maasim po yun, te, no?
Maasim. Iya kay may ang sa Ginoo gyud nga taas kay ginabuhi. Yung papa niya, ingon siya nga alam nga tanaw na to yung atong anak managkuan pa. Magsiga ang mata, di na ipadayon oy kaayo.
So muna, no, so ayun guys, makita talaga natin kay ate, no, kahit sa mga kinikwento niya pa lang, eh, talagang parang nafe-feel din natin, nafe-feel ko rin guys na talagang sobra ang pinagdaanan ni ate, no. Imagine sa 4 years na yan eh, from Sarangani pa ate, no, napakalayo, no, ilang hours ba bago sila
Dua.
Bago nila marating yung GenSan, magpa-dialysis lang.
2 hours.
Tapos tricycle lang kayo, no? Tricycle. So ganun po guys, no, ang naging ano ni ate. Ganun po yung naging situation nila, ano, na may anak na mga dialysis patient. So talagang ang hirap. So yun na lang te, ano, mag-ano na lang po kayo sa mga kapatid natin, sa mga kababayan natin kasi kung sino yung may ano, may
Kung kinsa ay malumong kasing-kasing nga mutabang ka Alfred. Ikuan lang ka ano Sir Pipi.
Oo. So yan sa mga kababayan natin, mga kaheneral, sa mga taong gustong tumulong, no, maidaan sa akin, kung ano yung mga maging maitulong sa anak niya po, no, para kay ate, at sa mga tulong pinansyal, kung gusto niyo pong tumulong, handa po kaming tumanggap at maibigay natin kina ate. So, hingin natin sa Bumay Kapal na ahaba pa po yung buhay ni Alfred, no? Alam kasi wala na po tayong magagawa diyan kundi pagdasal natin at saka kung ano yung mga advice ng doktor na magandang gawin as a dialysis patient, yun po yung sundin natin. So, sige te. Thank you so much, ate.
Salamat, sir.
Sige. O video ni o video.
Asa?
Ano mo?
Kinsa na? Kapipi?
Ay, <laughs> kapepe.
Sir.
Hi ka, hi ka, hi ka. Hindi ka siya makakita. Hi ka.
Wala duty, sir.
Ha? Duty.
<laughs>
Hindi ka siya nakakita. Ha? Puhon, ha? Puhon, kaluyan. Babay ka, babay ka. Babay ka.
<laughs> Bye-bye. Bye-bye.
Ito yung video na habang papalabas na ng dialysis center sina Ate at Alfred, kita nyo na ang struggle bilang isang ina sa araw-araw na ginawa ng Diyos na dapat nasa school na ngayon si Alfred o di kaya nakikipagkulitan sa mga kaibigan. Pero ganun talaga ang buhay, guys. Kapag sa'yo na na ituon ang tadhana na di inaasahan, ang tanging siya na lang sa itaas ang lagi mong masusumbungan. Para bang sila ang naging larawan kung paano natin buuin ang ating sarili mula sa pagkalugmok at refleksyon ng ating buhay upang tayo'y umiwas sa mga posibleng ikakasama ng ating kalusugan. Ito po ang inyong Kapepee na nagsasabing hanggat may masilip tayong konting bagay na maaaring makapagpasaya sa iba, ay huwag po natin itong ipagkait sa kanila, mga kapatid. Please pa-share po ng video natin kahit ito lang po ang maitulong natin kay Alfred. And don't forget to like and subscribe our Kapepee TV. And thank you so much for watching, guys, and see you on my next vlog. Bye-bye!